Hi! Welcome to my channel! Hello guys! Hi to all my friends from Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po si Curly Girl Mindanao. Isang mami na. Kasama ko po ang 8 months old na baby ko. Ayan si Maria Daniela. Say hi to them. Hi! Hello friends, how are you? I'm here with my mom. Kagigising lang po ng baby ko, guys. Ayan po. Ayan. Tapos na po siyang nag-breastfeed. Ayan po, breastfeeding mom po kami. Breastfeeding mom po si ako, mommy. Ayan po. Pagtapos nito guys, ilapag ko po yan siya. Ilagay ko sa walker niya para makapaghugas ako ng pinggan. <laughs> Kasi kanina pa yung pinggan namin naghihintay dyan doon sa, ano, sa kusina. Wala kasi akong helper. Ayan po. And then hands-on po ako sa baby ko every time. Ayan po. Ayan po mga momshi dyan. Ayan mga breastfeeding mom. Ayan, ingatan, alagaan po natin ng maigi ang ating mga baby. Ayan po, na siguradong healthy every day. Ayan po. Ayan po. Bawal magkasakit. <laughs> Ayan po. Guys, anyway, ito lang po talaga hanggang dito lang po kasi mag-bye-bye muna ako kasi ano, maghugas muna ako ng pinggan. Ayan guys. Bye-bye. See you next time. Ayan. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Okay. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. I love you to all. Yeah, bye. <laughs> Bye-bye sa bye-bye.